Morning! So lalabas kami ni Charlotte. Mangunguha kami ng sampalok. Sarap ng init. Dito ka. Kabila. Excited na naman lumabas. Ito. Dito na tayo. Kalbay! Ay, dakan! Oh, pasok na. Oh, kapagod. Ayan, umakyat kami sa bundok ni Charlotte. Oh, nag-walking. Ngayon, mangunguha kami ng sampalok. Oo. Oo. Ayan, nandito ako sa duyan. Oo. Sa ilalim ng puno ng sampalok. Oo. Fresh kaya rito. At saka, Charlotte! Charlotte! Shh. Up! Charlotte! Up! Say hi! Ayun si Uncle Boy. Siya yung may-ari ng sampalok. Oh. Ito siya, oh. Mababa lang. Oh. Ay, malalaki yung sanga. Dami ng bunga, oh. Tara! Oh. Tsa! Oh. Dami niyang bunga. Ang ingay ng mga manok. So ito yung maganda sa probinsya. Pag tinatamad kang mamitas, kumain ka mismo na nakakabit sa puno niya. Gaya nito. Pwedeng pwede ito sa mga taong walang jowa. Pampakilig. Baba lang, ito yung bunga, oh. Aray, aray.
Hindi. Kami nangangagat oh. Mga kumakagat oh. Sakit sa kamay. Aray. Ayan yung malalaking lalanggam. Lalanggam? Langgam. Buhos ang tawag sa amin dito. Sakit yung kagat oh. Ayaw magbigay ng ano, bunga ng sampalok. Tara! Ito na nakuha natin. Marami na rin to eh. Oh. Malalaki na. Oh. Sapat na to para pangburo. Oh, ibababad sa suka. Asim. Maraming farm dito eh. May kambing, may manok na pansabong, native na manok, native na baboy. At baboy. Oo. Marami rito. Tsaka ang presko ng hangin. Ang ingay ng mga manok. Charlotte. Up. Up. Please. Please. Up, Charlotte. Charlotte. Manetan. Tara na. Bye-bye. Bye-bye, Uncle Boy. Wala muna pag na. Ay, dagayang pusa. Guray ka ah. Nagluko ka. Ito. Ah. Pagod. Exercise, ika nga. Nandito kami dito sa probinsya. Hihingi ka lang. Sobra-sobra pa ibibigay.
So pagdating ko at napitas na mga bunga, kailangan tong hugasan. At ito pa, make it sure na walang mahalong tubig para concentrated yung sukang Iloco na ilalagay sa pagbababaran. So, kuha tayo ng malaking container, tapos ilalagay dito. Dito natin ibababad yung sampalok.
At syempre, lalagyan ng the famous sukang Iloco. Yung itim na suka yan ha. Tsaka asin, syempre para manamis-namis, asukal. At punuin natin ulit ng sukang Iloco. Pagkatapos nun, taran! Yan na. Tayo na lang ng ilang araw.
So after 3 days, pwede na yung sampalok na binabad natin sa suka. Appetizer ka. Oh. Yan. Ito. Ngayon, ito, hindi na siya ano, hindi siya yung sobrang asim na kasi nababad na. Tsaka yung pinagbabaran, nilagyan ko siya ng asukal. So, manamis-namis to. Isa pa, huwag niyong kakainin yung buto kasi mapait. Mapait na to. Pero yung mismong bunga, matamis siya. Perfect.